Yung babae, ba? James Bond.
James Bond. Automatic din yan.
Quartz.
Quartz nga lang.
Pero original machine yan.
Quartz.
Ito ba ito?
Original ang machine.
Swiss made? Yung ano niya?
O, Swiss.
Mang Boy, magkano benta mo dyan?
6'5".
6.5. Ah, mas mahal to, no?
Pag nahuli si James Bond, si Roger Moore, nahuli ng asawa niya.
Roger Moore. Ah.
Nagtatago siya.
Tatago, alam na alam.
Pag nahuli siya ng asawa niya, di ba?
Ah.
Tatago siya.
Ayun, oh, nasasara.
Hindi siya makikita ng asawa. Ayan ang Miyota machine, Japan.
Ah.
Nilalaban ko rin ang bukasan. Pag pekang makina na disposable na chronograph, binibigay ko na lang sa buyer yan.
Miyota ang machine.
Sinusoli ko pera.
Ito Miyota kaya mahal.
Oh, Miyota machine.
4.5.
Ito ang Swiss Nuovo, 3.5.
Swiss. 3.5.
Ito yung sinasabi nilang R7.
R7 ang makina.
Oh, R7. Sticker lang yon. Ngayon, benta nila sa R7, 5565 to 55. Sa akin, ang Swiss Nuovo, 3.5.
3.5.
Ngayon, itong tinatawag na R7 na sa mga nagla-live, sa akin, bayaran nyo 1.5.
Sarap magpa-araw dito. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Huwebes, February 1. Papunta tayo ng Carmen Planas. Update lang tayo sa mga panindang buraot doon. Kukuha din ako ng Tag Heuer na F1. Naubusan tayo ng green eh. Tsaka yung tigwa 1.5 natin na black. Kuha tayo kay Mang Boy. Shoutout nga pala sa lahat ng bumili ng relo ko ah. Napakadami nyo, maraming salamat po. May nagpapa-shoutout eh. Shoutout kay Boss Rick, no? Bumili sa atin ng F1. Taga San Jose, Nueva Ecija. F1 na blue.
Hindi, okay. Time rito sa last time eh.
Hindi, mas gusto ko to automatic eh. Ayoko nung
Magkano kuha niya dyan?
5.5.
5.5.
nagdagdag na lang kay Kuya Boy. Namasahe pa ako galing Cavite uli.
Oh, ikaw yung linggong nasama ko sa vlog eh.
Eh kasi kusinado ko talaga to eh. Ko lang, inagahan ko na.
Yung Richard Mille.
Ha?
Nabalik mo.
Hindi, yan nasa sa bahay.
Ah, bumili ka bago.
O, pati yung ano, pati yung isang na ano, tiltanap, tilpitik pa yun. Pinanood nga kita nung ano eh.
Oo.
Sabi ko, ayos ah.
Ano ulit pangalan niyo, sir?
Sami, Silang Cavite.
Sami, taga Bacoor? Ah, silang Cavite, mas malayo.
Oo, malayo nga ako eh, na ano eh. Kaya 3 oras ang biyahe ko.
Buti ngayon, maaga kayo bumiyahe, no?
O, 6, 4:30, umalis na ako sa bahay.
Oo, sakto lang yun.
Oo.
Marami nga naghahanap kay Mang Boy eh.
Oo, basta ito, kusinado nung ako pag ano, sabi yung
Ito Mang Boy, marami nagtatanong sa akin ito.
Marami nagtatanong nito eh. Magkano benta mo dyan?
3,000.
3,000. Ayan, si Mang Boy marami pang rado ah, sa mga naghahanap.
Ano, kaya ba, ano, pag ano, halimbawa, ano na ito?
Balik mo sa akin, walang problema. Pag nahilo na ako, mga ganun.
Itong itim na ubusan ako na ito eh. Kuha tayo niyan.
Ito kaya boy, battery ba ito maliit?
Ito sa mga naghahanap ng ano. Pareho lang yan Mang Boy o magkaiba yan? Hindi, magkaiba to eh.
Iba to, nasasara yan eh.
Minsan may pita, may orasan pa rito, o tagiliran na yun, oh.
Pero ito yung kay James Bond.
Ito ang ganda oh.
Yung pag ginagano mo, nakaganon si James Bond.
Oh, bumubukas yan eh.
Magkano to Mang Boy?
Ayan oh.
Yung babae, ba? James Bond.
James Bond. Automatic din yan.
What?
Quartz nga
Quartz.
Pero
lang.
Maganda, oh,
original machine yan.
Ito ba ito, Swiss made, yung battery,
Original ang machine.
O, Swiss.
yung ano niya?
Mang Boy, magkano benta mo dyan?
6'5".
6.5. Ah, mas mahal to no?
Ngayon, pag nahuli si James Bond, si Roger Moore, nahuli ng asawa niya.
Roger Moore. Ah.
Nagtatago siya.
Nagtatago, alam na alam mo talaga.
Pag nahuli siya ng asawa niya, di ba?
Ah.
Ganda oh.
Tatago siya.
Ayun oh, nasasara.
Hindi siya makikita ng asawa.
Ganda na ito mga boss. 6.5.
Oo, kaso ano eh.
Isa na lang yan no.
O, isa na lang. Isa nakuha na eh.
Unahan na lang kayo dyan mga boss.
Gusto ko kasi automatic eh, parang di na siya binubuksan.
Oh, basta lagi mong suot.
Oo.
Ito, shoutout sa nakabili ng ganito ko ah.
Hindi na, huwag mo na ibaksak yan. Talagang pag nabaksak yan, talagang durog ang ano niyan.
Ibenta ko na yung ganito ko eh.
2.8.
Ay, mabigat yan eh. Pag nakabaksak yan, sigurado
Mang Boy, dito magkano?
Ito, 4.5.
sumandar yan.
Dito lang ako sa Carmen Plan, sa ano, sa Mapua.
4.5. Pagong. Ito, hindi pa ako nagkaroon nito. Magkano benta mo dito?
Ayan, 4.5.
4.5?
Ayan ang Miyota machine, Japan.
Ah.
Nilalaban ko rin ang bukasan. Pag pekang makina na disposable na chronograph, binibigay ko na lang sa buyer yan.
Miyota ang machine.
Sinusoli ko pera.
Ito Miyota kaya mahal.
O, Miyota machine.
4.5.
Yan, boss, wala pa ako nakita.
Dalawa yan. Ito pa yung isa. Ay hindi, ano lang to eh.
Ayan, Aqua Racer yan, 4.5 yan, automatic.
Aqua Racer. Ah, 4.5 din to.
4.5 yan. Aqua Racer yan eh.
Automatic ba?
Automatic.
Automatic. Ito maganda to ah.
Bayaran ko na ba?
Fossil.
Ang alam ko na, aga-aga naman eh.
Bayaran ko naman eh, oh.
Ang boy dito?
Yan, 1.8.
1.8.
Boy, bayaran ko na boy, eh, pera ako eh, boy.
Una nga.
Ito pala maganda oh. Maganda to oh.
Bayaran ko na, 2,000.
Dito Mang Boy magkano?
Yan, 1.5.
1.5. Ganda ng kulay ah.
Ano po oh. Ang dami oh, umi na.
AP, meron din siya AP.
Ano mo?
Maganda pala yung Rado, no? Kaya pala marami nagtatanong nito.
Ano? Hindi nga. Ikaw kumuha, babayaran ko 3,000.
Rolex, marami pa rin si Mang Boy. Ayan, tatlo.
Ito yung sinasabi sa ano. Ito ang Swiss Nuovo.
Swiss.
3.5.
3.5.
Ito yung sinasabi nilang R7.
R7 ang makina.
Oh, R7. Sticker lang yun. Ngayon, benta nila sa R7, 5565 to 55. Sa akin, ang Swiss Nuovo, 3.5.
3.5.
Ngayon, itong tinatawag na R7 na sa mga nagla-live, sa akin, bayaran nyo 1.5.
1.5 lang. R7 yan. Pero pagka Swiss, 3.5.
3.5. Ito yung Vostok ang makina.
Pakita mo nga.
Hindi ko mabuksan eh.
Bukas ba yan?
Oo, buksan mo pa yan eh. Wala namang ngipin yan.
Bukas.
Tangalak eh. Mahirap buksan.
Bukas yan. Ay, Biyernes pala bukas.
Oo. Oh, Biyernes pa lang bukas eh. Ito, ganda na ito, no? Dalawa yung ganito ni Mang Boy. Unisex to, no?
Yun.
Ganda, gold. Two-tone.
O sige, yan na.
Omega, meron si Mang Boy.
Ba't laging bago inano sa akin ah?
Wala eh, talaga ano eh, kakaproblema eh.
Oh.
Seiko 5.
Ito Mang Boy, ano ba to? Class A lang. Class A lang.
Ang klase yung lata. Ito boss, warranty ko nito. Pag nag-starnish, susuli mo sa akin, hindi ko na kukunin. Sa'yo na yan. Susuli ko pera mo.
Mang Boy, itong Seiko 5.
6.5.
6.5 automatic. Ito rin. Ito, wala ko na ito. Ganda to eh. Pang babae.
Ito pang babae.
Rolex din, oh. Pang babae.
Tapos ta?
Dito tayo kay Boss Aldrin. Tignan natin yung mga relo niya, no?
Yan, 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 yan.
Ito, kamukha ng Casio ko, oh.
Ayan, yan, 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 yan.
AE 1200.
Oh, yan, yan.
Itong kanya, bracelet gold.
Oh, gold yan.
Magkano benta mo dito?
1K lang, 1K.
1K. Ayan mga boss, 1K. Casio Royal. Ilan to?
Ayaw na piraso, naubos na. Ito yung isa, oh, tinabi ko na kasi may buyer na ako.
Walang ibang kulay to? Puro gold lang.
Marami ko na. Par. Kasi ito, lalano ko pa to.
May
Lalagyan ko pa yung ano, oh, battery.
battery. 1K din yan.
Oh, 1K na. Pero maganda to. Oo.
Maganda rin to. Magaan pa, parang wala kang suot na relo.
Oh.
Ano pa ba yung iba natin pang malakasan dyan?
Ayun. Omega, Omega, Swiss na yung makina.
Omega. Magkano to?
4.5 na lang.
4.5.
Oo.
Automatic, no?
Swiss na makina na, tol.
Dalawa pala Omega, ito rin, no?
Oo, oh, yan. Di, ano yan, 6 na piraso, nakuha na eh.
4.5 din to.
Nakuha na.
Kaya si Aldrin, no? Katabi lang ni Mang Boy yan. Araw-araw din nagtitinda dito.
Morning, ma'am.
Guess. Itong guess.
Oh, yan, original yan. Legit yan.
Magkano to?
1.7 hanggang 1.5.
1.5 binibigay ni Aldrin. Edifice.
Ayan, 500 na lang yan.
500 na lang. Edifice Gold.
Ito, di nagagasgas ko. Gasgasin mo yan.
Ang babae, magkano yan?
Meron na sa payat. 1K na lang.
1K.
Ito 900, 800.
900.
Eh, mga original na yun, ha. Oo. Ah, legit na yun, eh. Ayun pa, oo.
Oh, napakita ko na to kay ano eh, Dodong.
Oo, Dodong. Diba?
Kaya may Ferrari pa siya oh. Ito medyo matagal na to eh.
Ferrari. Tagal na yan kasi budget ano lang eh. Ito, mas maganda Spider.
Sanda. Sa Shopee meron yan eh. Magkano yan?
Ito, 900 na lang, bigay ko na.
900.
900, bigay ko na.
Nanay Jocelyn, ang tagal na kitang hinahanap.
Ngayon lang nagtinda, susunod pa ito.
Walang malalaki.
Susunod pa eh. Susunod pa rin si Jobe, oo.
Ito lang.
Kasi ano, ito lang nakuha niya, susunod pa raw. Kahit di kayo bumili, sa sample ko lang. Hindi na mahal sa kupa.
Ayan oh. Pamoy nga, Nanay Jocelyn. Baka nagbago na amoy eh.
Hindi nagbabago.
Mabango pa rin, no?
Hindi nagbabago amoy. May nararamdaman na rin ako.
Ah.
Sakit ang katawan ko.
Kaya lang mas gusto ko yung malaki.
Okay, pag ano, mga mamamakyaw pa eh.
O sige, bigyan mo ako ng 3 piraso.
Mamamakyaw pa si Jobe. Ano ba, chocolate tsaka aksa? Ha?
Hindi, ayoko ng chocolate.
Aksa. Ang kalaban lang po.
Paano nalalaman chocolate?
Ayan po, chocolate po yan.
Ah, yun na, chocolate.
Opo. Kasi, ano yan eh, tinatapon na ng mercury po kasi gas-gas na po. Sa kanila rin galing yan, nanay. Kumbaga sa ano, pull out to, pull out.
Tonka. Ito, vintage na to. Ito pa oh, Tonka. Wala yung may-ari eh. May crib oh. 1, 2. Mga laruan, 10 isa. Resident Evil. Nemesis.
Library.
Pwede yung mga nakita ng ano ko, remote eh. Nahanap, sabi ko wala na.
Nabili na.
<laughs> Oo, yung malaki yung ginano ko. Sabi niya, napanood ko kay Boss Peter yun ah. Sabi ko, boss, pagkakuha ni Peter, ano, maya-maya, may bumili na kagad.
Ito maganda to, sa Petron. Lambo, magkano to?
Yung mga ganyan, 150, 100.
150 hanggang 100.
Ayun yung mga ito, original din ito, yung pulo.
Diecast yan. Ha.
Ay, alin? Ah, sige.
May isto, Spider-Man. Spider-Man magkano?
150 din.
150.
Ano siya?
May isto, oo. Pikachu mo magkano?
Sandaan, collection.
100. Ninja Turtles, ang dami niya. Wala si Kuya Rodel?
Wala eh. Namili pa siya.
Giikot. Ito yung mga laruan niya.
Boss, mga boss, mga ma'am, mga sir, yung mga nasa probinsya po, kay Peter po makakakuha kayo ng relo. Kasi hindi na po makakarating andun na yung mga LBC, no? Ipapa-LBC po. LBC padala. Pwede po yung Shopee. Ano yung JMT? Sa JMT po na di-deliver pagdating sa probinsya. Saka sa LBC padala po. Kay Peter po, Peter Paul Cadiente.
Thank you, Mang Boy. Salamat.
Thank you po, ma'am. Thank you po, boss. Salamat po sa inyo.
Okay mga boss, sa mga walang oras pumasyal sa pwesto ni Mang Boy, kung nasa malayo kayong lugar, pwede nyo po akong i-PM para makabili kayo ng relo. Pwede natin i-LBC yan o kaya Lalamove, no? Pakita ko sa inyo yung mga available na relo natin. Dito muna tayo sa mga F1. Ito, kumuha ulit ako ng green. Mabenta kasi ito eh. Ito unang nauubos eh. Yan. 2,000 lang ha. Sa F1 natin. 2K. Ayan. Sa mga naghahanap ng green. Marami tayo nito. Red. Meron din tayong red mga boss ha. Ito yung red.
Blue, meron din tayong blue. Ito, mabenta rin tong blue eh. Ayan. Ito, wala pa akong nabibentang yellow eh. Dilaw, baka may magkagusto sa inyo, no? Tapos sa black, ayan, meron din tayong black. Apat yung black natin eh. Ayan. Tapos dalawang silver. Silver yung dial. Ayan. Itong isa, ano to eh, gray. Gray yung dial niya. Isa lang to. Ito naman, nabenta na yung katulad nito eh, yung may kulay yung kamay. Nabenta ko yung pula. Ito naman blue. 2K din yung mga yan mga boss. Tapos dito tayo sa Aquaracer. Ito hindi gaano mabenta yung Aquaracer eh. Pero maganda to mga boss. Mas manipis kasi to. Ayan, meron tayong dalawang black. Mamili na lang kayo dito. Magkaiba yan eh. Yan. Sa mga bibili ha, screenshot nyo na lang. Tapos send nyo sa Facebook page ko. Tapos isang white. 2,000 rin tong Aquaracer. Pero mas mahal ang puhunan nito mga boss kaysa dito sa F1. Mataas to ng 100 eh. Tapos ito ang pinakamabenta sa lahat. Itong maliit na F1. Eh, sa mga naghahanap nito ah, marami tayong stock. 5 piraso kinuha ko. F1. Itong maliit na F1, 1.5 lang to ah. 1.5 mga boss. Yan, ito ang pinakamabenta sa lahat. Pangalawa yung green. Tapos white meron tayo, 1.5 din to. F1. Tapos isang red. Sa mga pangbabae naman natin, yung maliliit ah, ito. Ito 1.2 lang yung mga yan. Tigwa 1.2. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Black, red, white. Ito ata Aquaracer to eh. Aquaracer nga. Ganda rin to. Black yung dial. Dalawa meron. Itong isa ano to. Aquaracer din ba to? Yan, 1-2 lang yung mga yan. Ito pa oh.
Tapos ito yung bagong dating. Ito bago lang to mga boss. Aqua Racer, two-tone. Gold. Gold silver, tapos black dial. Ito mas mataas to mga boss ha. 1.5 to. 1.5. Ayan o. Tignan niyo yung sukat niya. Mas maliit kasi itong tig 1.2. Ito halos di sila nalalayo nitong tig 1.5 eh. Na panglalaki. Ayan o. Sabagay pareho palang 1.5 to. 1.5 to mga boss ha. Meron tayong dalawa. Tapos itong white dial na merong bato-bato. Yung number niya parang may mga bato, no. 1.5 din to. Aqua Racer. Ito Aqua Racer din mga boss. Black yung dial niya. Yan, silver. Stainless steel. Tapos ito may mga bato yung gilid oh. F1 naman to. Dalawa to. Ayan oh, 1.5. Pang babae. Tapos sa Rolex natin, meron tayong apat. Gold. Tsaka silver. Ayan. Black silver. Rolex. 3K each. 3,000 mga boss. Tapos isang G-Shock. Nabenta ko na yung isa eh. 1K lang to mga boss. Ayan, G-Shock. Tapos sa Seiko natin, dalawa na lang. Nabenta ko yung pagong tsaka yung One Piece. Ito na lang natitira sa atin. Seiko Monster 3.5 to. Automatic ha. Automatic. Pati itong Rolex automatic yan. Ito lang yung mga automatic natin. Seiko Monster 3.5. Ayan yung likod. Tapos pinakamahal, Grand Seiko 4.5. Black yung dial. Sa loob yung GS Gold. Maliit lang, hindi makita sa camera. Ito yung likod, kita rin yung makina. 4.5. Ayan, sa ngayon, ito lang yung mga relo natin, no. Kaya mabenta kasi F1 talaga eh, kaya yun yung kinukuha ko eh. Tsaka medyo mura kasi. Sa mga gustong bumili ha, PM nyo na lang po ako sa Facebook page ko. Ito yon, Peter Paul Cadiente. Huwag kayo mag-PM dun sa main account ko ha, kasi bihira ko lang buksan yun eh. Mas madalas tayo sa FB page, no. PM na lang kayo mga boss. Maraming salamat.